Humigit kumulang 160 milyong piso para sa halos 300 metrong haba na flood control project. Ito ang proyektong sinimulan daw itayo sa Barangay Poblacion, Bayan ng Sablan, Benguet noong nakaraang taon. Ayon sa ilang residente na tumangging humarap sa kamera, ipinagtataka raw nila ang pagpapatayo nito lalo't hindi naman binabaha ang lugar. Kakaunti lang din ang kabahayan.
Ang pagkasabi sa akin, at least para maprotektahan yung mga farm doon, yung sa gilid, at least may mapaganda yung sa gilid, and then sa susunod na pag may pondo pa na susunod daw, malagyan ng kalsada yan para maging farm to market road rin. Pag matuloy yung sinasabi na lagyan din ng kalsada, actually yung mga residents mag-benefit, and then yung tourism natin.
Ang masama, tila sumisikip din daw ang ilog dahil sa konstruksyon ng flood control.
Well, pag during typhoon, tumataas din yun. Kaya pakonti-konti na kinakain na ng tubig yung sa gilid-gilid. Yun ang minsan talagang hindi natin ma-avoid pag may mga development, may ibang masasacrifice din na masisira. Pero hopefully maging maganda yung outcome kasi pag matuloy yung propose na maging kalsada yun, at least hindi na rin mahirapan yung mga may farm doon sa baba.
Isa na rin daw itong hakbang para masimulan na ang proyektong public cemetery.
Sino ti ka-joint ni Anas, Anas Construction, o adda ka-joint? Ay, joint venture da kan Samidan met lang.
Anas Construction at MG Samidan Construction ang di umano'y kontraktor ng proyekto ayon na rin sa alkalde. Tanong pa rin ng mga residente, makikinabang nga ba sila sa napakamahal na proyekto? Sa ngayon ay patuloy pa rin ang konstruksyon ng flood control project na inaasahang matatapos ngayong taon. Angel Arquero, RNG News.